Nakabalik na si Mang Rudy sa Pilipinas pagkatapos ng mahigit sampung taon sa ibang bansa. Pagdating niya sa bahay, may nakita siyang lumang balikbayan box sa sulok ng silid. Hindi na niya maalala kailan ito dinala, pero naisip niya, baka may gamit akong makukuha rito. Nang buksan niya ang kahon, bigla siyang napahinto. May isang sulat doon, ngunit hindi basta-basta sulat. Ito ay mula sa kanyang ina, na matagal nang patay. Sa mundong puno ng agam-agam, madalas tayong magtataka kung ano pa ang natitira sa atin mula sa mga mahal natin sa buhay. Pero minsan, ang sagot ay nasa pinakasimpleng bagay. Nang basahin ni Mang Rudy ang sulat, tila bumigat ang dibdib niya. Isinulat ng kanyang nanay ang mga salitang ito. "Anak, kung nababasa mo ito, siguro'y mahaba na ang panahon simula ng huli kitang makita. Alam kong mahirap para sa'yo, lalo na't ikaw ay nasa malayong lugar. Ngunit huwag mong kalimutan ang ugat mo. Huwag mong hayaang mawala ang pagmamahal sa pamilya at sa ating kultura. Ikaw ang susunod na salinlahi. Huwag mong ipagkait sa iyong mga anak ang mga bagay na aking ipinaglaban para sa iyo." Lalong naguluhan si Mang Rudy. Ano ba ang ibig sabihin ng kanyang nanay? Bakit parang may tinatago ito? Habang binabasa niya muli ang sulat, may lumabas na larawan sa loob ng kahon. Siya ng bata kasama ang kanyang ama na wala rin ngayon. Napaiyak siya ng malakas. Pilit niyang naalala ang mga araw na masaya sila noon bago pa man siya umalis para magtrabaho sa ibang bansa. Ang mga alaala ay hindi lamang pangyayari. Sila ay mga tali na nag-uugnay sa atin sa ating mga ugat. Kapag iniwan natin ang mga ito, madaling mawawala ang direksyon natin sa buhay. Nang gabing iyon, hiniling ni Mang Rudy na pakinggan ang lahat ng kwento tungkol sa kanilang pamilya mula sa kanyang mga kapatid. Natutunan niya na ang pagpapalayo sa sariling kultura at pamilya ay parang pagputol sa sariling ugat. Hindi ka magiging malaya. Mas lalo kang mawawalan ng direksyon. Kapag naiintindihan natin ang halaga ng ating mga ugat, mas mapapahalagahan natin ang tunay na yaman, ang pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya. Ikaw, dapat mong isaalang-alang. Paano kung ikaw ang nasa katayuan ni Mang Rudy? Paano kung ang mga bagay na dapat mong ipaglaban ay unti-unting nawawala dahil sa paghahabol sa ibang bagay? Ang pagkakamali ni Mang Rudy ay maaaring maging ating babala. Huwag hintayin na mawala na ang lahat bago ka tumingin pabalik. Ang pag-ibig sa pamilya at kultura ay hindi pwedeng ipagpalit sa anumang bagay. Kailangan nating alalahanin na ang tunay na tagumpay ay hindi lang sa pera o karera. Ito ay sa pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa mga taong mahal natin. Comment and subscribe.